Ako nga pala yung lalaki niloko mo at gusto ko maintindihan mo kung anong klaseng impyerno ang iniwan mo sa pagkatao ko. Hindi ito kwento ng away, selos o tampuhan na dalawang nagmamahalan. Kwento to ng isang lalaking buong buo kang minahal pero trinato mo na parang walang halaga ang nararamdaman. Alam mo yung pinakamasakit? Hindi yung nahuli kita. Hindi yung nakita kong meron kang iba. Ang pinakamasakit ay yung kasama pa kita sa kwarto nung nalaman ko. Nakangiti ka pa, naglalaro tayo, tumatawa ka pa. Habang sa loob ng cellphone mo, ibang lalaki na pala ang laman ng puso mo. At doon ko na-realize, hindi pala lahat ng killer may kutsilyo. Yung iba, may ngiti. Yung iba, ikaw. Tinanong mo sarili mo kung bakit mo nagawa. Simple lang ng sagot mo. Kasi hindi ako sweet. Kasi hindi ako palamya. Kasi hindi ako lagi may pa-good morning text o I miss you. Pero hindi mo ba naisip na baka ganito ako magmahal? Tahimik, pero totoo at buo. Yung tipong pinakilala kita sa pamilya ko, pinaglaban kita, pinagkatiwalaan kita sa lahat ng bagay, pero hindi pa pala sapat yun sa'yo. Kasi ang gusto mo, hindi yung tapat. Ang gusto mo, yung madaldal. Ang gusto mo, yung lalaking marunong lang mambola, pero hindi marunong magseryoso. At nung oras na nalaman ko, parang may sumabog na granada sa dibdib ko. Pakiramdam ko, ginigilitan ako sa harap mo habang nakangiti ka at nakatitig sa mga mata ko. Alam mo ba kung anong klaseng lalaki ang napunit nung gabing yon? Yung lalaking binuo ng respeto, pinatibay ng tiwala at pinalalim ng pagmamahal, gumuho lahat dahil sa'yo. At habang nakayakap ka sa akin na parang gusto mong bawiin ang lahat, huli na. Naibigay ko na sa'yong lahat ng tiwala hanggang sa huling patak. Sagad. Tapos saka mo itinapon habang nakangiti ka. Oo, umiyak ako. Sa harap mo. Sa harap ng pamilya ko. Sa harap ng sarili kong dignidad na tinapak-tapakan mo. Pero hindi dahil mahina ako. Umiyak ako kasi lahat ng paniniwala ko tungkol sa pagmamahal, binawi ng mundo. Pinakita lang sa akin kung gaano ako kabobo magmahal ng babaeng hindi marunong magpahalaga. Ngayon, masungit na ako. Tahimik na ako. Hindi na rin ako palakibo. Hindi na ako sweet. Hindi na ako nagpaparamdam. At pag nagmahal ako, Katiting na lang. At ang masama pa nito, yung susunod na babae magmamahal sa akin, siya ang magbabayad ng kasalanang ikaw ang may gawa sa akin. Siya ang makakaranas ng malamig kong puso, ng mga tanong kong may halong duda, ng mga gabing walang emosyon mula sa isang lalaking hindi marunong magpahalaga sa nararamdaman ng nagmamahal sa kanya. Hindi dahil siya ang may kasalanan, kundi dahil siya ang napagbuntunan ng isang lalaking sugatan. Kung magtataka kayo kung paano nagiging fuckboy ang isang dating mabuting lalaki, simple lang. May babae lang na katulad mo na minahal niya ng buo tapos sinuklian ng panloloko. Sabi nga nila, naiintindihan mo lang ang buhay kapag naiintindihan mo na kung paano gumawa ng kontrabida na kalaban ng mga superhero sa kwento ng iba.